Abiso mga kapuso, magpuputol-putol ang supply ng tubig sa ilang lungsod sa Metro Manila, Rizal at Cavite. Sa customers ng Manila Water sa bahagi ng Taytay Rizal, wala pong tubig mula 9 p.m. mamaya hanggang 4 a.m. bukas. Mula naman 10 p.m. ng March 30 hanggang 4 a.m. ng March 31, wala ring tubig sa ilang bahagi ng Quezon City, San Juan City, Taguig, Pasig at Binangonan sa Rizal. Maapektuhan din ng water service interruption ang ilang lugar sa Quezon City mula March 31 hanggang April 1. Sa panig naman ng Maynilad, asahan daw na magiging araw-araw at magtatagal hanggang tag-ulan ang mga water interruption. Paliwanag ng Maynilad, paraan ito ng pagtitipid ng tubig dahil sa pinangangambahang pagpasok ng El Niño sa Hunyo. Handa raw silang mag-deploy ng 100 mobile tankers sa mga apektadong lugar. Bukod pa yan sa 86 nilang stationary water tanks.
Magpapatupad ng 30 minutong heat stroke break ang Metro Manila Development Authority para sa kanilang mga field personnel. Ipatutupad yan simula April 1 hanggang May 31. Ayon kay MMDA Acting Chairman Romando Artes, para yan maiwasan ng mga tauhan nila ang heat stroke, pagod at cramps dahil sa init ng panahon. Depende sa kanilang schedule, pwedeng salit-salitang mag-heat stroke break ang mga tauhan ng MMDA simula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pwede rin silang bigyan ng dagdag na 15 minutong pahinga kung 40 degrees Celsius pataas ang init factor sa Metro Manila. Ipinatupad na rin ng MMDA dati ang heat stroke break sa parehong panahon noong 2022.
Sa Dilasag Aurora, ramdam na ng mga pananim ang epekto ng mainit na panahon. Mahigit 90 ektarya ng taniman ng mais ang inatake ng mga uod. Ang mga magsasaka sa lugar nanlumo sa pagkaubos ng kanilang mga pananim. Bukod sa mainit na panahon, sinabi ng lokal na pamahalaan na ang tuloy-tuloy na pagtatanim ang nakikita nilang dahilan sa pagdami ng mga uod. Nai-report naman ang insidente sa Provincial Agriculture Office. Hindi pa man nagsisimula ang El Niño ay matinding init na panahon na ang nararanasan natin. At kaugnay niyan, makakausap natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga, Chris. Live po kayo sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy, at lahat po nating mga taga-subaybay.
O, ang mainit na tanong ng lahat, eh maititindi po ba itong mainit na panahon na ating nararanasan kapag nagsimula na po yung El Niño?
Raffy, sa ngayon ay nasa simula pa lang tayo ng panahon ng tag-init at normally, kapag yung nakasanayan nating tawaging summer dito sa ating bansa, naitatala natin yung pinakamainit na temperatura sa mga buwan ng Abril at Mayo. So possible pa na makapag-record pa rin tayo ng mas mataas na temperatura kumpara sa mga na-observe natin ngayong buwan ng Marso.
Bakit po sa magkakaiba probinsya, magkakaiba rin yung naitatalang pinakamainit? For example, yung ibang probinsya nagtatala ng 40 degrees o higit pa yung naitatalang heat index. Ano po kayang paliwanag dito?
Ang nangyayari kasi, Raffy, may factor din yung topography ng isang lugar, no? Kung marami ba itong lugar na sementado, kasi pag masementado, mas mataas ang chance na mag-absorb ng init. Or kung ito ba'y napapaligiran ng bundok, ilan lamang yun sa mga topographical features na pwedeng maapekto hindi lamang sa flow ng hangin, kundi maging sa flow ng relative humidity or yung moisture content ng hangin. So, kaya nagbabari, no? May mga lugar na mas mataas yung temperatura natin kumpara sa mga ilang lugar, for example, dito sa Metro Manila kumpara sa yung highest natin kahapon na around 42 dito nga sa may bandang Tacloban. And sa mga susunod na araw, inaasahan natin yung forecast heat index values natin for the next 5 days, may mga lugar talaga na posibleng umabot ng 42 degrees Celsius. Pero mapansin natin iba-iba yung lugar, Laoag, Tagbilaran at saka Cotabato. So it has something to do with the topographical features po.
So pag
Isang factor po yan.
mga valley, ganon, na medyo kulob, mas mainit yung mararamdaman ng mga tao rito.
Pwede pong mangyari yan, gaya na ng lalawigan ng Cagayan, no? Itong sa bandang norte, no? Parang napapaligiran po siya ng bundok at ang nangyayaring concentration ng heat ay dun sa mababang parte, which is yung Cagayan. Kaya karaniwan po talaga yung pinakamataas na antas ng temperatura ay natatala natin sa lalawigan ng Tuguegarao, Cagayan po.
Sa ngayon po ba, pinaghahanda nyo na kung magre-recommenda kayo ng cloud seeding sa mga probinsya na apektado ng init na matinding panahon?
Sa ngayon kasi, Raffy, ang projection natin hanggang sa darating na August or September ay halos near normal pa yung inaasahan nating paulan. Although kapag nag-start na yung El Nino, yung projection natin is around either July or August, pwede magkaroon tayo ng panibagong recommendation or projection ng amount of rain sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. And in terms of cloud seeding, kapag talagang nagsisimula na, ramdam na epekto ng El Nino at nakikita natin na may mga lugar na talagang nakakaranas na ng mga tagtuyot, lalong-lalo yung mga agricultural areas, karaniwan we coordinate with the Bureau of Soils at saka Philippine Air Force sa joint effort po pag nagkakaroon tayo ng cloud seeding operation. So we're not ruling out the possibility, no, sa nasa darating na El Nino during the second half of this year ay magkaroon tayo ng cloud seeding operation sa ilang bahagi po ng ating bansa.
At hindi ibig sabihin, Chris, na pag El Nino eh, wala na talagang ulan, hindi ba? May mga panakanakang pag-ulan pa rin tayo mararanasan.
Tama po, no, kapag nagsimula ang El Nino, according to our projection, during the month of July or August, hindi naman agad-agad na tagtuyot agad, wala na tayong ulan na agad-agad na mararamdaman. Magkakaroon ng konting lag effect, kumbaga. Posible yung first month of first few months of El Nino ay nakakaranas pa rin tayo ng mga near normal to above normal rains, lalo-lalo kung may bagyo, and then yung masusunod na buwan, pwede makaranas tayo ng mga tagtuyot sa ilang lugar.
Nabanggit mo yung bagyo, meron ba kayo na mamonitor na pag-ulan o LPA? Kumusta yung posibilidad ng pagpasok ng bagyo?
Well, sa ngayon, Raffy, wala pa tayong nakikitang potential na bagyo na makakaapekto dito sa ating bansa sa mga darating na araw. However, dun sa forecast natin, we're not ruling out the possibility na baka makamonitor tayo ng at least isang bagyo sa darating na April, isa hanggang dalawa sa buwan ng May at June, and then mas marami sa mga buwan ng July, August, and September.
At dahil tag-init, di ba, nagkakabitak-bitak yung lupa at pag biglang umulan, ano yung danger nito, Chris?
Well, ang nangyayari po kasi, napansin nyo, no, di ba, ngayon biglang panahon ng tag-init, yung init-lamig na temperatura, pwedeng magkaroon ng mga sakit ang tao. For example, yung sinisipon, inuubo. So as much as possible, kapag yung kasagsagan talaga ng init, let's stay indoors po. Or kung may outdoor activity tayo, if we can plan it during the early part of the day, yung much colder part of the day, for example, in between 7 to 10 or 3 to 5, mga ganun po ba? Pero kung hindi naman maiwasan na nasa labas ng or nakabilad tayo sa araw because of the nature of our work, for example, yung mga kasama natin sa construction industries, mangyari po lamang sumilong from time to time at uminom ng tubig na malamig para ma-hydrate nila yung katawan nila.
Okay, maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Maraming salamat din po at magandang umaga.
Si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Ngayong mainit ang iba nating kapuso, solved na sa pagtatampisaw sa mga inflatable pool. May mga paalala po tungkol dyan ang Department of Health. Balita hatid ni Ian Cruz.
Enjoy na enjoy sa pagsiswimming ang mga batang ito sa isang inflatable pool sa Baseco Compound, Port Area, Manila. Mahal ang tubig, pero mas mahal daw ni Lola Neng ang kanyang mga apo, kaya di niya matiis na di sila pagbigyan.
Kahit mahal, okay na lang kasi gusto nila eh. Kaya yan, pinagbibigyan ko parati yan sila.
Masaya. Kasi kaibigan.
Gusto ko silang makasama kasi po mainit. At saka gusto ko rin po maligo.
Hindi ka pa kasi nakaligo eh.
Ayon sa Department of Health, walang problema kung payagan ng mga bata na mag-swimming kagaya sa inflatable pool na gaya nga nito. Pero ang dapat daw tiyakin ng mga magulang o ng kanilang mga guardian ang kaligtasan ng mga bata sa pagtiyak na malinis ang ginagamit na tubig sa paliligo. Ano nga ba ang peligro ng maruming tubig sa inflatable o portable pool?
Maari pong mainom yan ng inyong mga anak at magkaroon ng sakit sa tiyan o maari din naman po magkaroon ng mga sakit sa balat ang ating mga anak dahil hindi napapalitan ang tubig.
Sabi ni Lola Neng, lagi sila nagpapalit ng tubig tuwing maliligo ang mga bata para iwas peligro. Sa Raha Bago sa Tondo, naglilimas ng tubig si Jonalyn matapos mag-swimming ang mga anak at kalaro. Kada swimming, bagong palit daw ang tubig lalo't mabilis itong dumumi dahil tabing kalsada sila.
Kasi pag ganito, lalo maalikabok, yung alikabok maiiwan dito.
Babala pa ng DOH, huwag maniwala sa mga kumakalat sa internet o sabi-sabi na hindi kailangan magpalit lagi ng tubig sa portable pool dahil may kemikal na pwedeng panlinis ng tubig.
Maari pong maging mas makasama pa yan sa inyong pamilya at maaring malason pa ang inyong anak dyan sa mga kemikal na nilalagay sa tubig ng swimming pool.
Payo rin ng DOH, bantayang maigi ang mga bata lalo na ang mga paslit pa para hindi sila malunod o madisgrasya gaya ng pagkabagok ng ulo at iba pang aksidente. Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Lagpas 1 milyong biyahero ang inaasahang dadaan sa NAIA hanggang sa pagtatapos ng Semana Santa. Kaya ang pamunuan nito, nag-inspection na. At may ulat on the spot, si Joseph Morong.
Hello?
Joseph?
Yes, Raffy, naghahanda na ang Manila International Airport Authority para sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong Holy Week. Sa kasalukuyan ay kasama natin itong sila MIA General Manager Cesar Chiong at saka si Assistant General Manager Brian Co sa pag-check o pag-inspeksyon sa mga terminal ng NAIA. Nandito tayo ngayon sa Terminal 3 at katatapos lamang natin sa Terminal 1 and 2. Ayon dito sa pamunuan ng MIA, ay inaasahan nila na 1.2 milyon na mga pasahero ang inaasahan nilang darating simula ngayong Sabado na yan, Raffy. Kasi mahaba yung Holy Week dahil mag-start yan ng April 6, tapos holiday pa ng April 10. Kasi siguro naman ng MIA yung mga inconvenience na naranasan ng ating mga pasahero, katulad na lamang doon sa mga immigration counter. Ayon sa Bureau of Immigration, magdadagdag sila ng 155 na mga immigration officers sa mga airport dito sa Metro Manila at sa Clark para mas mabilis ang pagpuproseso ng mga pasahero. Tapos yung mga nakaranas natin ng pushcart, diba? Nagkakaproblema sila na walang magamit na pushcart. Ayon dito sa MIA, ay nadagdag sila noong mga retrievers. Ito yung mga staff ng airline na kumukuha ng mga ikinakalat lamang at mga iniiwan ng mga pushcarts. Nag-order na daw tayo ng 6,000 na piraso ng mga pushcarts pero hindi pa yan dumarating. So Raffy, 1.2 million passengers ang hinihintay natin starting Saturday. That's mahabang Holy Week, Raffy.
Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.
Kung gusto niyong mag-relax sa magandang view o kaya'y mag-outdoor adventure o camping, pwede niyong gawin yan less than 2 hours away from Manila. Virtual pasyalan tayo sa Balitang Hatid ni Von Aquino.
Sweet escape sa Metro Manila dahil sa napakagandang tanawin at hindi rin gaanong malayo. Halos 2-hour drive lang mula sa Quezon City. Bubungad na sa'yo ang Sierra Madre Mountain Range View.
Kailangan po natin ng time to be calm, be alone, have a quiet time. Tapos po yung parang nilay-nilay na rin.
Magpahinga sa duyan o di naman kaya ay tumambay lang. Pwede ring mag-day tour at mag-food trip ng mga lutong bahay.
Very relaxing kahit na busy sa work, may one day kaming makarelax ba kahit isang araw.
At para naman sa konting spice sa iyong travel, pwede ring subukan ang Raptor Ride Adventure sa halagang 75 pesos. Dito isasakay ka sa likod ng pickup truck papunta sa Casili River.
Narating na nga natin itong Casili River 7 minutes mula roon sa campsite at dito talagang mararamdaman mo yung katahimikan at napakagandang view ng kalikasan.
Sa crystal clear na tubig, pwedeng magtampisaw at maglakad-lakad. Pagdating sa campsite, mae-enjoy mo ang napakagandang sunset habang humihigop ng mainit na kape. Cozy rin ang tents na pangdalawahan na 500 pesos ang rent overnight. 600 pesos pataas naman ang renta sa mas malaking tents.
I get to enjoy kung ayun talaga yung place, yung nature, and then yan, chill lang.
Pwede ring mag-bonfire at mag-soft tip archery. Majestic mountain view rin ang mae-enjoy sa isa pang campsite na ito sa Barangay Pintong Bukawe, San Mateo, Rizal. Magduyan at mag-picture taking sa kanilang view decks. Pwede ring mag-camp sa halagang 400 pesos pataas.
Site viewing, which is ma-afford nyo po yung sweeping views ng the longest mountain here in the Philippines, the Sierra Madre po. Then also yung campsite po namin.
Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, may mungkahi si Senator Sherwin Gatchalian na muling ibalik sa Abril ang simula ng bakasyon ng mga estudyante. Yan daw ay para mas makalabas sa mga pamilya at dahil na rin sa iba pang aktibidad gaya ng eleksyon. Inalam namin kung ano ang masasabi ng ilan sa ating mga kapuso sa mungkahing ito.
Kasi po napakainit eh. Tapos mahirap din po magbiyahe.
Of course, kapag summer kasi kailangan we have time to with our family. But now, we cannot be together with our family, especially we have class. So, if ever that it will proceed again to the same as before, that is the better way.
Maganda yung summer sila, yung pasok kasi kahit na mainit basta ano, wag lang maulan kasi mahirap ang maulan eh. Pag tag-ulan sir eh. Mahirapan yung bata lahat basta kahit may kapote ka eh, ano, payong, maulan mababasa pa rin.
Nag-comment din sa usapin ng ilang netizen sa Facebook page ng Balitanghali. Sabi ni Sharon Centeno, pwede naman dahil dati naman ay ganun na ang schedule ng mga estudyante. Baka lang daw magkalituhan sa pabago-bagong schedule ng pasukan at ng bakasyon. Si Zia Llaneta naman, pabor daw dahil ramdam niya ang mainit na panahon tuwing sinusundo ang mga pamangkin sa eskwelahan. Mga kapuso, makisali sa aming online talakayan sa iba't ibang issue. Kung may nais din kayong maibalita sa inyong lugar, mag-PM sa Facebook page ng Balitanghali. Sumagot na po dyan ang Department of Education. Wala raw plano sa ngayon ang kagawaran na ibalik sa buwan ng Abril at Mayo ang bakasyon. May opsyon naman daw kasi ang mga pamunuan ng eskwelahan na suspindihin muna ang in-person classes kung hindi na komportable sa mga mag-aaral ang lagay ng panahon.
May ikinasang bagong programa ang gobyerno para labanan ang malnutrisyon sa malaking bahagi ng bansa. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Katrina, inilunsad nga ngayong araw ang Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project dito sa Manila Hotel, kung saan layon nga nito na mabigyan ng nutrisyon ng kulang sa 1 milyong mga bata, partikular yung mga bansot na naitala sa buong bansa. Pinangunahan ang programa ni Pangulong Bongbong Marcos kasama na ang co-lead ng proyekto na DOH at DSWD at iba pang partner agencies, BARMM at World Bank, na naglaan ng 10 bilyong pisong pondo para sa programa. Target ng programa ang nasa 275 municipalities sa 13 regions at 29 na probinsya. Sabi ng Pangulo, napakahalaga ng programa lalo't na nanatili raw na problema ang gutom at kakulangan ng pagkain, hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Ang malnutrisyon, sabi ng Pangulo, ay may mahabang epekto sa pag-unlad dahil nakakaapekto ito sa abilidad, academic performance, productivity at employment opportunities ng isang tao. Umaasa ang Pangulo na makikiisa ng maigi ang mga LGU para maipatupad ang programa hanggang sa barangay level. Hinimok din ng Pangulo ang mga mambabatas upang bumalangkas ng batas upang maalis ang malnutrisyon at maitaas ang standards ng healthcare at nutrisyon sa bansa. Sa isang ambush interview naman matapos ang programa, sinabi ni Usec Maria Rosario Singh Vergeire ng DOH na hindi lang nutrisyon sila tututok, kundi pati na sa pagpurga at pagtitimbang ng mga bata kasabay ang pagtuturo ng tamang habits at pagtuturo ng tamang diet. Sabi naman ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, iba't ibang modality ang gagamitin sa pagpapatupad ng proyekto na nakadepende sa lugar at pangangailangan. Mayroon daw na magkakaroon ng central kitchen, mayroong lunchbox format at mayroon ding community garden sa mga sobrang layong lugar. May modality naman daw ang region ng DSWD ang nagpapasa ng supply sa daycare center. May Nutribun modality rin na pwedeng ipatupad, sabi ni Vergeire, hindi lang mga bata ang makakasama sa programa, kasama rin ng mga ina ng tahanan, lalo na ang mga buntis sa mga target na munisipalidad. Dagdag pa ni Vergeire, nagawa na rin ng World Bank ang partnership na ito sa ibang mga bansa. Kaya naman sa pagtatapos ng programa sa 2025, inaasahang mababawasan ng 80% ang mga bansot na bata sa mga target area.
Yan ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa iyo, Katrina.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Mga kapuso, huwag po basta-basta magtitiwala sa mga nagpapakilalang kawani ng gobyerno. Sa Makati, arestado ang isang lalaking nagpanggap na taga City Hall para makapanloko ng libo-libong piso. Alamin ang ibang detalye sa balitang hatid ni Bam Alegre para huwag maging biktima.
Sa isang coffee shop sa Barangay Magallanes, Makati City, isinagawa ang entrapment operation sa lalaking ito na suspect sa kasong swindling. Matapos niyang tanggapin ng 600,000 pesos mula sa katransaksyon, inaresto na siya ng mga pulis. Ang bayad na ito para raw dapat sa isang kontratang nagkakahalaga ng 1 million pesos. Pakilala kasi ng suspect sa biktima, konektado siya sa Bids and Awards Committee ng Makati City Hall. Pero nagtaka raw ang biktima na hindi sa City Hall isasagawa ang transaksyon.
Yung ating complainant is pumunta po dito sa ating stations, sa investigation section, and then nag-ask for police assistance. Na meron itong suspect is na nakita niya na ginagamit niya yung logo ng Makati City, and then pinacheck din niya doon sa Makati City is hindi siya connected sa Bids and Awards Committee.
Nakuha ng mga pulis ang loan agreement sa pagitan ng suspect at biktima. Gayon din ang ilang dokumento na may heading o logo pa ng City of Makati Bids and Awards Committee. Hindi humarap sa media ang suspect. Kakasuhan siya ng swindling at falsification by private individual and use of falsified documents. Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Napasigaw na lang ang sakay ng pickup matapos gumuho ang bahagi ng bundok sa barangay Binakalan sa Gingoog City, Misamis Oriental. Nakaatras naman agad ang sasakyan at nakaiwas sa mga bato at lupa. Ang mga tao sa paligid na patakbo naman ng palayo. Dahil sa guho, ilang sasakyan ang hindi makadaan. Nalinis na rin ang guho kalaunan. Ayon sa mga otoridad, lumambot ang lupa dahil sa tubig na lumalabas sa gilid ng bundok.
Isinilang na ni Isabel Daza ang first baby girl nila ng mister na si Adrian Sambla. March 23 siya nanganak via emergency cesarean section. Bumuhos ang messages mula sa kanyang celebrity friends, gaya nina Solenn Heussaff, Bea Alonzo at Jasmine Curtis Smith. May dalawang anak na lalaki rin sina Isabel at Adrian na sina Baltazar at Valentine. Hanga si Incubus frontman Brandon Boyd sa artworks ni Queen of Creative Collaborations, Heart Evangelista. Sabi ni Brandon, tunay na maganda ang mga obra ni Heart. Sumisentro sa women empowerment ang bagong art collection ni Heart na sakto sa pagdiriwang ng International Women's Month. Dati na nagka-collab sina Brandon at Heart. Cata Tibayan nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Big night para kay singer-songwriter Taylor Swift sa iHeartRadio Music Awards. Sa kanyang sparkling outfit, tinanggap niya ang limang parangal. Isa na dyan ang Innovator Award. Sa kanyang speech, ipinaalala niya sa Swifties na give yourself permission to fail. Kinilala rin ang kanyang kantang Anti-Hero bilang Song of the Year at Lyrics of the Year. Bejeweled naman ni Taylor ang nakakuha ng TikTok Bop of the Year. Ang kantang Question ang nanalo ng favorite use of a sample. Inilabas na ni Blackpink member Jisoo ang tracklist ng kanyang upcoming debut solo album na Me. Una dyan ang single na Flower, kasunod ang All Eyes on Me. Si Jisoo ang huling miyembro ng Blackpink na nagkaroon ng solo debut. Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Magandang balita sa sports, nanalo bilang regional champion ang Filipino bowler na si Merwin Tan sa Bowlers Academy Open ng Professional Bowlers Association sa Clovis, California sa Amerika. Ito ang kauna-unahan niyang PBA regional title at nakalaban niya ang veteranong si PJ Haggerty. Nanaig sa laban ng dating SEA Games gold medalist sa score na 216 to 203.
I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, kahit na mainit at maalinsangan, posible pa rin ang pag-uulan sa ilang bahagi ng bansa. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, higit na uulanin sa mga susunod na oras ang ilang panig ng Visayas at halos buong Mindanao. Ayon sa PAGASA, pawang mga local thunderstorm ang maaaring maranasan o kaya'y ulan na dulot ng easterlies. Base sa datos ng Metro Weather, posibleng umakyat sa 41 degrees Celsius ang init factor ngayong araw sa Dagupan City, 39 degrees Celsius sa Catbalogan at Cotabato City, habang 38 degrees Celsius naman ang posibleng init factor sa Tuguegarao, Borongan at Zamboanga City. Mababa naman ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila. Posibleng umabot sa 35 degrees Celsius ang init factor ngayong araw. Wala kayo sa isang lola sa Ilocos Norte. Sa edad niyang 78, pinatunayan niyang siya ang National Living Treasure pagdating sa paghahabi. Kilalanin natin siya sa mainit na balitang hatid ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Sinong mag-aakala na sa liksi ng mga kamay at paang ito, halos isang siglo na ang tanda? Siya si Lola Magdalena Galinato Gamayo, 98 years old mula sa Pinili, Ilocos Norte. Sa Gamaba Cultural Center ginugugol ni Nana Dalen ang kanyang maghapon. Nanlalabo man ang paningin, mabusisi pa rin si Nana Dalen sa kanyang ginagawa.
Gamit ang tilar o pedal loom, ang dose-dose ng hibla ng sinulid, nagiging telang abel na may weave patterns. Teenager pa si Nana Dalen noong panahon ng mga Hapon nang magsimula siyang hasain ang kanyang talento sa paghahabi. Inabot pa ni Nana Dalen ang mano-manong paggawa ng sinulid mula sa mga bulak na marami noon sa Ilocos.
Madi ka magbubuteng di isu trabaho mi di dayjay. Nagararamid kam ti kapas, adu nga riga mi nga nagararamid. Isu ti arwaten mi mga ableng idi.
Ngayong instant na ang halos lahat ng bagay. Ang kanyang pagmamahal sa paghahabi ang siyang bumuhay sa tradisyong nakakalimutan na ng ilan. Dahilan para gawaran siya noong 2012 ng pinakamataas na parangal para sa traditional artist ng National Commission for Culture and the Arts, ang Gawad sa Manlilikha ng Bayan.
Matagal rin nahinto yung paghahabi noon kasi sa bahay-bahay lang noon. Ngayong nagkaroon si Lola ng ganyang award, nabuhay uli yung paghahabi.
Mahigit 10 taon na mula nang ibigay ang parangal, patuloy pa rin ang Master Weaver sa pagtuturo sa susunod na henerasyon. Ang ilang tinuruan noon, may hanap buhay na ngayon. Batid ni Nana Dalen na humihina na ang kanyang mga kamay, ngunit hindi raw niya maiwan ang kanyang tilar.
Obra nga agabel isu ti ammo nga pangal-alaak ti pigsa ken dayjay ita isu ti kaya latta nga trabahon.
Ang husay ni Nana Dalen sa paghahabi, pinagtibay ng panahon. At tulad ng mga sinulid na araw-araw niyang kasama, hinihiling din niyang hindi mapatid sa kanya ang isa sa mga tradisyong tatak ng ating pagka-Pilipino.
Kararag ko, ikarkararag ko nga manayon pay la ti biag ko ta adu pay la ti makasapul kaniak.
Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Raffy Tima.
Buong puso para sa Pilipino, sa ngalan ni Connie Sison, ako po si Katrina Son.
Kami ang inyong mga kasalo dito sa Balitanghali.
Balitanghali!
Maging updated sa mga maiinit na balita, maaari pong mapanood ang Balitanghali at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.